Nag, according to my source, my unimpeachable source, ang, ang C P P at si Bongbong Marcos ay nag, nag-agree na sila na ang kanilang kandidato at this point for presidency ay si Risa Hontiveros.
Hmm.
Yan ang sinasabi ko. But to go back to your question, hindi, hindi siya C P P, hindi siya C P P, pero breakaway siya.
Kaibigan ng mga C P P. Ayan, pwedeng ganun.
Uh, well, tactical alliance, nagpapatayan talaga yung dalawang yan. Ang C P P, ang, ang C P P kasi dati, di ba nahati sila? Uh, rejectionist at saka reaffirmist. Si, si Risa Hontiveros, ang Akbayan, si Percy Cendaña, mga rejectionist yan, nire-reject nila yung violent overthrow of government. Pero C P P sila dati, pero kapag ka meron silang common na kaaway, Duterte, nagta-tactical alliance sila, naggagamitan sila. Pero nagpapatayan yung mga yan. Nagpapatayan, they hate each other's guts. No? But, but to go back to your question, I hope I made myself clear. No, so, to make to, to, to answer your question, does the A F P have enough grounds to, to really take the side of the people? Yes, noon pa, noon pa, maliwanag na maliwanag ang kolaborasyon ni Martin Romualdez at ni Bongbong Marcos sa C P P, N P A, N D F party list sa loob ng Kongreso. Maliwanag, mga attack dogs niya yan, no? Pero, pero hindi gumagalaw ang A F P, pero dapat gumalaw sila noon pa lang. Kasi tuloy nakarecover, nabigyan ng pera ni Martin Romualdez at ni Bongbong Marcos ang C P P, N P A, N D F na ibinigay na sa kanila ni P R R D na naghihingalo na. Ano nangyari? Lumakas sila ngayon. Diba? So, yan yung, yan yung kapabayaan sa aking opinion na nakita ko sa A F P. Maliwanag na maliwanag, mas maliwanag pa sa sikat ng araw. Mga katrabaho ko sila sa L C A C, alam nila kung sino si France Castro, alam nila ang, ano ang Anak Bayan, ang Kabataan, ang Gabriela, ang uh, Bayan Muna, Kabat-, Kabataan Party List, A C T Teachers, alam nila na mga prente ng C P P yan, na ngayon ay pumiprente na ngayon para kila Marcos, no?